Muna ba? Hindi pala yung, hindi siya pala yung banana, oh.
Ayan. Woo!
Muntik na. Ay, oo, tingnan mo, biya na, yan. Ay, oh. Dito pala sa barangay ng Santo Niño, Concepcion, Tarlac. Ayun pala itong pinunta natin na farm kay, ano, tatay ni Chino Buco. Si Chino Buco, konsehal ng SB ng bayan ng Concepcion. Oh,
Shout out.
Caretaker. Ano po nakita niyo rito? Balat o cobra po?
Hindi, tulawak yan.
Eh, maraming manok, natural lang.
Hindi, yung ahas,
Yung ahas. Ako, Diyos ko po, tumitilaok. Tumitilaok daw yung naririnig ni Kuya. Ayun, hahanapin natin yung tumitilaok.
Wala po nakita, tumitilaok lang. Pwede na tambag ya.
Ay, tambakan kita kaya.
Opo, kaya po.
Tambak na, alin eh.
Alin eh.
Ano, halimbawa sa flooring, kung magkakaroon ng sa flooring, babasagin natin.
Opo, pinabili na po kasi ng attorney. Palub din mo ang karela na, basta safe tamu kung mga tatangan karela na. Pero paluban mu la rin po ketang bale, papaluban na.
O sige, itang ganda paluban.
Opo, tula po ako doon.
Okay. Pahinga lang tayo ng konti. Pahinga lang daw tayo ng konti, sabi ni Rex.
Carolina? Ha? Carolina.
Yan yan.
Ano? Ito na yan natin. Tana!
Ito ya. Ano?
Meron, meron, meron. Saan pumunta? Ay, ito, ito, ito. Oh. Oh.
Ay, na, sa tinakuli.
Ay, ito na. Ay, ay, ay. Ayan siya, ayan siya, oh. Oh. Ang bilis niya. Oh. Oh, ayan pa yung kapatid niya, oh. Dapat siya na kanong konsyalin kayo.
Oh. Ali, nya pung ubal pila nang bulan, atin pu lilub ken. Pila pung ikit keng kilub.
Isa yan sila kiluban. Yung setup.
Kaya pa mo yung imalan. <laughs> Akit mo ba, basura yung kilub. Na, alay makatukulit. Wala pa.
Sige ito. Daw, pulot na. Ru, nervous siya mo ini.
Itang tinok mo, yan naman linigpit yung kaya na.
Ate, tinok man ken.
Meron ito yung malang yung kilub. Malang basurahan. <laughs> Akit mi imalan. Makasalbot.
Yan ang baro, karela.
Mami, nung mga baro. Pas imalan. Kaya nga po yung tanggal ko. Ayan, sige, ay, kakila.
Kaben, keni. Kaya mangalkal keni. Ba na keni?
Yan po, ipasbul po kayo, papunta po sila.
Ay, Diyos ko, mami ko, salbag, salbag.
Yung malagwala po ba yung oras ang kayo, lima na ito po bigan.
Ano? Ama na ilang kubiyan keng kilub ken, e?
Opo.
Kay mamalagwa la meko.
Sobra na po takot.
Sobra na takot, e.
Ala na makakaya yan.
Kung porma na yung balik, alam yan, di ba niya punong mana? Ha?
Mga torni.
Kaya mga torni.
Dokumento yan eh. Kasi, kung tayo po kasi kaya dito, yung tulong nito, yung tatao yung tao ng tagilan.
Pwede tala pa.
Wala na po kasi dati eh.
Oo. Ano, saka dahil kita mong banyo, Rex, ay tayo, maka-open ita kayo.
PVC.
Sa PVC, kaya, siguro doon. Pero Diyos ko, parang kayo nga torni yung kasong yan na kaso lang ang Rex.
Opo, yari na po, Rex.
Yari na lang.
Pinyambok na naman kami.
O, tagkaya ka, Rex. May sinampuya. Tagpapili mo kayo na, Chuken.
Uli nga niya po kasi po ng dokumento ken, kaya tatakot na pong tagilan.
Oo. Kaya kita papel ko na may demanda.
Lalo po, sila pang ko na, bata, kaya may bisita pa kayo.
Luwas niya pa. Buwan eh.
Kami, Ben.
Ben!
Marakal na.
Ben! Punta keni, saupan mu kami.
Mana, ila kanu keni.
Ing kasu mu, akalkal mi ya keni. Ay, Diyos.
Mana, ila kanu keni. Marakal a papel.
Ore, deng ka kanung ating kasu. Deng kanung may kikapilan keni sinamput la. Kaya lo, baka bibila, baka takya ka kanya ng tsuki.
Ay, ako lang yung keni.
Oo, sige, okay. Pamildista na mu. Ayaw masyado, ayaw, bermisal baga. Pamildista mu, banta makasigurado lang. Makasiguradong ala.
Ipakita na.
Karakal a kasu pa rin. Karakal a kasu.
Inya siwang lalam ini.
Yati ya siwang.
Ano, no?
Wala kanya kende.
Ah.
Ay!
Ayan.
Woo! Bigan, oh, ayan.
Ay, utak ko niya ata, oh.
Muntik na. Ay, oo, tingnan ko yan, oh, yan, oh.
Tayo, tayo.
Ayan, oh.
Sarap. Yan na.
Eh? Kanya mano to, de, gigisingan. Ayan, oh.
Ayan.
Ayan.
Oh.
Kanya mano to, Tana.
ay, ay, ay.
Tana, aro, lino biya ka rin,
Ano kaya? At yung siwang ini yan, lalo.
Mas lang ba?
Ayan, oh.
Ay, doon na, sakto mo mga kanya.
Oo.
Oo, talaga kilo, no? Talaga kilo.
Oh, sige, sige.
Dala, dala, dala yung kilo.
Cobra eh. Iya. Yan. Ano?
Ako sana. Kanami yung meral ko.
Ay, din kami ako sini nga.
Ngayon pa lang ako nakikita ganyan.
Baka niyo kaya, takal.
Ang tagal na eh.
Baka dito.
Cobra.
Uy!
Na, asuyawan talaga.
Kala ko yung fake na cobra na ano, yung
Eh? Kamandag, oh. Kamandag.
Uy, paglulubyok.
Ay, ganyan na siya.
Ilang sana po tayo rin.
Balo na yung dala na. Ayan, oh. Ilalam. <laughs> Eh?
Aray ko.
Oo.
Balo na yung dala na. Wala na.
Wala na.
Ish! Ay!
Ayan, nakaisa na tayo.
Isa.
<laughs> Dito lang sa loob.
Wala na, kaya meron talaga sa torni, mali.
Hmm. Oh, ayan ka kayo. Ay, dito ka niya gamal.
Muntik na na niya nagamal, oh.
Kay Sergio? Ha?
Ganyan lang, oh. Muntik na na niya nagamal, hindi.
<laughs>
Layo.
Ito pa yung ko.
Ewan ko sa'yo.
Snake.
Ayan, nakaisa na tayo. Yun na lang ikutin mamaya yung masukal. Saka yung dito.
Ano?
Doon sa masukan nila, kapag ako doon.
Sige na, nakikita yun.
Kaya agama.
Kamang.
Dito ba yung agamal?
Alsa ko niya itang kai.
Manya ako agamal.
Nakasilipan ke. Ano ito nga? Wa matutuja.
Oh, kaya pala, ano naman pala eh. Kaya pala daw nagmamadaling umalis yung nakatira dito eh.
Wala na.
Ah, kinagita.
Nakakita daw ng ahas eh.
Linawi, talalam na ita.
Oo, alaya si Wang.
Wala yung bubus lala.
Wala mo sila Basta tingin makapatag yan kaya kaya.
Wala ya.
Orang kabi na tarel.
Masarami.
Opa, huwag kang lumapit.
Hindi naman lalabas yan. Naka-plastic na.
Hindi pa mo gumagalaw.
Ulo yan.
Parang kalapate.
Okay mga bro, nakakuha tayo ng isa. Tignan mo naman dito, Laberta. Laberta ang bukid, tapos sapa na malaki yun, oh. Sapa na malaki. Kaya yung cobra rito, labas-pasok lang, labas-pasok. Nung nakita yung cobra, nagmadali silang umalis. Kaya sabog-sabog itong sa loob, hindi nila alam kung anong kukunin sa mga gamit-gamit nila. Kaya yan, lumaya sila. Kaya pala tumawag sa atin, tumawag sila dito para pinacheck itong mula. Buti nakuha naman natin. Tara.
Gumagalaw, guys. Oh. Gumagalaw, oh. Gumagalaw. Oh. Meron yan ako ulit dito po sa Facebook. Ay! <laughs>
Kakataas ko, no?
Ayun po, tignan niyo po gumagalaw. Pero meron pa po dugo, no?
Good. Pagka gagaganda mo, ba't mo ng kamandag?
So, idol.
Karamihan ito, dito labas-pasok yung ahas.
May palaka.
Yan kasi palabas doon sa bukid. Kaya dyan, labas-pasok ang mga ahas.
May palaka po dito. Walang ulo. Kinain.
Di, bakit yan nakagyan eh.
Ito guys. Yan, kinain guys.
Nagkakabuli.
Pero sayang lang yung aircon. Pero may aircon tayo.
Oh, andiyan ka.
So, sayang yun.
Ha?
Sabi po para sa personalan.
Hindi, eh. Ganda ko lalaki sa personal.
Saan pa wala ka dura ba?
Ito ba meron? Yung mga maliliit.
Kung bale dalaluban mo baklangan, agad pa tayo.
Ano?
Kapit ka lang na tayo, makamu ano, may kanta
Uy! Ako pala to ah.
Ala kon tema kulat bening pasbi.
Hey! Naghanap nag-ahas.
Kahit ang anak mo bening sa ini. Kaya pati lang cobra.
Ako pala to.
Tara, sana.
Wala na.
Dito pala to meron.
Ay, kabulok yung kilog. Na ano kaya may teke yung kilog? Hmm? Nakawang ka rin, oh.
Ito may dagis.
Baka sakali. Ano ito? Hmm? Yan mga baklatawang kayo, no? May teke yung kilog ka kwarto kayo. Bulok.
Tapi may bus niyan, eh may bus na yan.
Saka kargal.
Wow.
Kilo.
Pero pwede yung bus niyan kaya, ball.
Yan. At hindi po sa akin. Tabal na may kaya kayo, may toya bituka. Milaya ken.
Lingole bito ka. Ah, dinali rin kay. Anong yaso, barag. Walagi ako may tene siguro kayo na, kabulok, oh.
Wa, may tenep sikil be.
Pusa ito.
Labak ya chan. Milaya ken.
Eh, tene siguro kayo niya, nakabulok, bilog. Sayang makalola bito kayo na pagka malaming kaya dinali rin kayo. Cobra.
Oh, Mateo. Ke, kumero si Kete, ang ulangon niyo.
Dino ka rin yun.
Sana ko. Eh, kaya kurang pusa niya eh.
Eh, karakal yero.
Kung pa pasilya ng kahit ito. Na, may papasilya mo siguro. Eh, kung na din misan niya tinulaw ko eh.
Kami palabas siya mo.
Kaya balo ko lang tulaw kasi mamakit kami, galing do.
Oo.
<laughs> Ay, daw mo lang ito tulaw. Oo. Parang parang doon. Wala may ba't nanigay ng Alvester, wala na kang palutan. <laughs>
Sige. Harvester ne?
Nangyayari na yung guy. Palutan. Dati, kamama ko, bis, ngayon, wala na. Sali na kang 4 kilos.
Oo.
Nasa kiya ka rin. Kaya ito. Ano ba? Kaya kita ko mo yung yero yun. Para ka. Yan pa, ano ka sa passport ko, ito bigla nung king <laughs> kwarto ko. Eh, ba't nandun lang kita, panakis sa passport ko? Na, hindi pa pasilya ako, eh. Oh, lalo na, kain eh, madalo mo.
Pasilya, yan pa ba, nagilantagis?